Ang tipikal na pagkain Pinoy, simple lang, kanin lang at ulam, solved na. Pero may mga putahe na tila 2-in-1 ang sarap. Dahil kanin pa lang, ulam na. Sa bayan ng General Trias sa Cavite, matitikman ang sarap ng isang putahe na natutunan pa raw nila sa mga Kastila. Pero nilagyan daw nila ito ng bagong timpla para mas pasok sa panlasang Pinoy, ang arroz a la Valenciana Gentriseño. Ang mga sangkap daw nito ibang-iba sa tradisyonal na arroz a la Valenciana. Imbis kasi na seafood, manok ang sinasahog nila rito. Samantalang ang bigas na kanilang ginagamit, hindi malagkit. At hindi rin sila naglalagay ng saffron na isang uri ng mamahaling rekado, kundi atsuete at gata. Ang tubong General Trias na si Mayin, may-ari ng restaurant kung saan ang bestseller, ano pa nga ba kundi arroz a la Valenciana Gentriseño. Tradisyonal ang paraan niya ng pagluluto nito, na minana pa raw niya sa kanyang ina.
Ipapakita ko sa inyo ang paggawa ng Valenciana ng Gentriseño. Gisa po muna natin ang bawang.
Matapos igisa ang mga sangkap, sunod na inilagay ang manok. Saka tinimplahan ng mga sikretong pampalasa. Sunod na inihalo ang atsuete at gata. Kapag kumulo na, pwede nang ilagay ang bigas. Kapag bahagyang naluto ang kanin, maaari nang ilagay ang iba pang sangkap gaya ng kamote, sili, pasas at chorizo. Saka tatakloban ng dahon ng saging. Huling ilalagay ang garbanzos at green peas. At sa wakas, makalipas ang 2 oras, naluto rin ang arroz a la Valenciana Gentriseño ni Mayin. Ang pinakapinag-aagawan daw na parte nito, ang tutong, na kung sa karaniwang saing, madalas na tinatapon na lang. Dito raw kasi, malalasap ng husto ang linamnam ng mga rekado.
Ang sarap ng tutong.
Dahil nga ang putaheng ito ang isa sa mga pagkakakilanlan ng mga taga General Trias, taon-taon ipinagdiriwang nila ang Valenciana Festival. Idinaraos nila ito tuwing buwan ng Disyembre, kasabay na rin ang pagdiriwang sa pagkakatatag ng kanilang bayan.
Pero sa restaurant mismo ni Mayin, hindi lang pala pangkaraniwang arroz ala Valenciana Gentriceno ang inihahain.
Ang kaibahan ho ng Valenciana sa Jams, kami po ay may iba't ibang toppings tulad po ng adobo, lumpiang Shanghai, menudo, ang paborito po ng mga bata, Valenciana with hotdog, and Valenciana with egg. At ang aming pong regular na Valenciana. Mga ka-Juander, eto na po ang Valenciana ng GenTriseño. Kanin na!
Gusto ko siya. Hindi ko ma-imagine na pwede palang ihalo ang menudo sa Valenciana.
Masarap siya. Kahit anong toppings na ihalo mo siya sa Valenciana, kahit mapaminudo, mapa-adobo, kahit anong ihalo sa kanya, nagko-coordinate yung lasa.
Ang isa pang putahe na kanin pa lang, ulam na, ang paella. Pero sa restaurant na ito sa Quezon City, ang kanilang paella may iba-ibang kulay at sarap.
Naisipan ni Senyor Alba na gumawa ng iba't ibang uri ng paella para maibahagi sa ating mga Pilipino.
Para raw sa mga health conscious, perfect ang kanilang paella verde. Ang mga sangkap nito, mga gulay tulad ng asparagus, broccoli, at spinach. Ang paella negra naman, bukod sa sangkap nitong seafood, hinaluan din ng tinta ng pusit na siyang nagbibigay dito ng karagdagang linamnam at maitim na kulay. Ang paella Filipino naman may sangkap na itlog na pula, lechon at sisig. Ang mga putaheng ito ay pinatikim namin sa mismong mga nagtitinda ng bigas.
Yung kanin, malinamnam. Yung gulay, malasa.
Hindi naman siya maasim, katamtaman lang yung linamnam.
Okay naman po siya, malinamnam saka the best.
Bagamat impluwensya ng mga Kastila ang putaheng paella at arroz a la Valenciana, dati na palang kumakain ng kanin ang ating mga ninuno.
Yung mga ninuno natin, may mga ritual yan. Actually, hindi lang sa pagkain ng kanin, kundi mula sa pagtatanim, no? So hanggang sa pag-ani, no? And then hanggang sa pagkain mismo, no? Kaya nga sa Ilocos, meron pang tinatawag na atang, no? Nag-aalay tayo sa mga iba't ibang espiritu bago simulan ang masaganang kain.
Pero dito sa isang resto bar sa probinsya ng Batangas, ang tradisyonal na pizza, ginawa nilang Pinoy style. Imbes kasi na karaniwang dough, kanin ang ginagamit nila sa paggawa ng pizza. Hindi rin pepperoni o ham ang inilalagay nilang toppings, kundi ang paborito nating mga ulam, gaya ng kanilang adobo kanin pizza, pork sisig kanin pizza, at kaldereta kanin pizza. Ang pagluluto ng kanin pizza, gaya rin sa karaniwang pizza na pinapasok sa oven ng 5 minuto.
Bale, dito sa Euphoria, since nag-cater kami ng Filipino food, nag-come up kami ng comfort food na snacks, dinner, and nag-come up kami ng pizza na gawing rice po.
Ang isang buo nito matitikman sa halagang 450 pesos.
The pizza are delicious. They are different than others. I think they have a special recipes for pizza, I think.
Pero ang tradisyonal na putaheng ito ng mga Italiano, ginawang Pinoy style ng restaurant na ito sa Parañaque. Presenting ang kanilang dinuguan risotto at ang maanghang-anghang na Bicol Express Risotto.
Yung pagka-complex kasi ng Bicol Express, mai-incorporate mo siya sa risotto eh. Pati yung dinuguan, complex yung texture niya, saka yung taste niya. Kaya pag in-incorporate mo siya sa risotto, sobrang, sobrang overwhelming yung taste niya na akala mo talaga it's another dish na ginawa.
Sa pagluluto ng Bicol Express Risotto, una munang naggisa ng bawang, sibuyas at siling haba. Pagkatapos, inilagay na ang bigas at chicken stock o yung tubig na pinagpakuluan ng manok. Binudburan din ito ng parmesan cheese, dinagdagan ng kaunting white wine, saka inilagay ang karne. Ibinuhos na rin ang gata na siyang hindi nawawala sa pagluluto ng Bicol Express. Pakukuluan lang ito hanggang sa lumapot.
Spiciness nung Bicol Express nandoon at saka yung authentic na lasa, bumagay dun sa risotto na dish. At saka yung pagka-grainy niya, saktong-sakto lang. So bagay talaga siya dun sa Bicol Express.
Halos pareho lang ang proseso ng pagluluto ng dinuguan risotto. Pero hindi na ito nilalagyan ng white wine dahil sa sangkap na suka ng dinuguan.
Hindi po siya yung usual na dinuguan. Na special po kasi po mixture po siya nung grainy na tsaka may meat na po siya. So lahat po nandito na. And hindi po talaga siya yung traditional dinuguan. May kakaibang lasa po na nakahalo dito. Masarap po.
Gaya ng bansang Italia, hindi rin staple food ang kanin sa bansang Amerika. Katunayan, sa kanila natin nakuha ang pagkahilig sa mga fast food, gaya ng burger. Pero dito pa rin sa resto bar na ito sa Batangas, ang burger nila hindi gawa sa tinapay kundi sa sinangag na kanin. At ang palaman, imbes na burger patty na sinahugan ng mga gulay, mga ulam na paborito nating ipinapartner sa mga silog meals, gaya ng tosilog burger, corn silog burger, at ham silog burger.
Okay lang siya sa pang breakfast talaga. Tapos maganda yung presentation. Good.
Oh, masarap. Tsaka parang masang-masa yung dating.
Samantalang ang bansang Japan naman, gaya natin, mahilig din sa kanin. Katunayan, gumagamit nito ang mga Hapon sa paggawa ng ilan sa kanilang mga tradisyonal na pagkain, gaya ng maki at sushi, dahil hindi lahat ng Juan bet ang hilaw na isda. Ang hotel restaurant na ito sa Taguig, naisip na gawing Pinoy style ang palaman ng kanilang sushi.
Filipino brand tayo. Gusto namin i-showcase yung pagkain natin through another cuisine or fusion. Inspiration namin dun sa beef tapa. Parang ginawa natin siya yung typical na breakfast ng Pinoy. Tapos in-incorporate namin dun.
Una munang ibinida ng kanilang chef ang paggawa ng tapa kesong puti sushi roll.
Ang mangyayari ngayon, na-roll na natin siya. Yung beef tapa, minarinated natin siya sa pinakurat vinegar. Nilagyan na rin natin siya ng kesong puti.
Kung ang mga Hapon mahilig gumamit ng sesame seed sa kanilang mga lutuin, si Chef Derek naman sa tinustang bawang ipinagulong ang kanyang sushi roll. Parang sinangag.
Para makuha niya yung bawang, kailangan lang siyang i-press.
Sa kanya ito hiniwa.
Nilagyan ng hot sauce at atsara. Sa ibabaw naman, naglagay siya ng hiniwang sibuyas at spring onions.
So, ito yung ating roll. Ang ginawa natin, nilagyan natin siya ng salted egg at tinapa sa loob.
Sa recipe na ito ni Chef Derek, nakabalot sa tempura batter ang sushi roll.
So, para magbalanse ang lasa ng ating maki, dahil may alat siya na taglay, naghanda tayo ng mango salsa. Ito yung mangga natin. Hinaluan lang natin siya ng coriander, onion, bell pepper, konting lemon.
So, eto, karamihan kasi kapag Japanese is raw siya. So, total luto siya, hindi mawawala yung lasang Pinoy.
Ang good thing nun, maraming varieties ng rice na present sa Philippines. And yung ibang mga rice sa ibang bansa, kaya nating i-recreate or kaya nating patubuin dito sa Pilipinas.